Nagbabala ang Land Transportation Office laban sa mga ahensya at dealer ng mga kotse at mga motorsiklo na delayed ang release ng ORCR kahit mga plaka. Ayon kay LTO Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, nagsimula na ang kanilang kampanya laban sa mga pasaway na ahente at dealer. Sa katunayan, may inisyal na umano silang listahan ng mga ito na inirekomendang patawan ng sanksyon tulad ng multa at suspensyon ng accreditation na umaabot sa 28. Giit ni Mendoza, ang ginagawa na ito ng LTO ay alinsunod na rin sa kautusan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na tugunan ang backlog sa mga plaka at iba pang LTO documents sa lahat ng uri ng mga sasakyan. Batay sa guidelines ng LTO, ang kanilang mga tanggapan ay kailangang mailabas ang license plates at ORCR sa motor vehicle dealerships sa loob ng 5 araw matapos maisumite ang mga kinakailangan dokumento. Ang mga motor vehicle dealer naman ay kailangang maibigay ito sa kanilang mga kliyente sa loob ng 6 na araw, kung kaya't kinakailangan matapos ang buong proseso sa loob ng 11 araw. Samantala, hinimok naman ni Mendoza ang ating mga kababayan na dumulog sa LTO para sa mga reklamo at bukod sa kanilang social media accounts ay maaari din tumawag sa Action on the Spot hotline na 0929-292-0865.